O partner, saan nyo sasalubungin ang bagong taon?
Kami to every New Year, bahay. Bahay lang kami.
Oo, iba naman din talaga magsimula sa bahay.
Kayo?
Kami dito lang din sa Maynila, pero somewhere else. Kumbaga nag-book na lang muna kami ng hotel. O ito, ilang kapatid kasi natin, natanong ko yan sa'yo, kasi meron sa kanila, piniling i-celebrate ang New Year sa Tagaytay.
Sana all. Dahil bukod daw sa malamig, marami ring pwedeng pasyalan doon na siguradong mae-enjoy ng buong pamilya. At naroon nga, live sa Tagaytay, si Faith Del Mundo. O Faith, marami na bang namamasyal dyan ngayon?
Yes, Jess, Nikki, no? Ngayon nga medyo malamig na, no? Pero dahil nga long weekend ay marami mga kapatid natin ang umakyat dito sa Tagaytay at ang ilan nga sa kanila dito na sasalubong ng bagong taon.
Ang malamig na hangin ang binabalik-balikan ng maraming Pinoy dito sa Tagaytay. Isa sa mga madalas pasyalan dito ang Picnic Grove na may overlooking view ng Taal Lake. Si Paulo at ang kanyang girlfriend nag-long drive mula Cainta Rizal gamit ang kanilang motor. Dito nila napiling mag-date bago salubungin ang bagong taon.
Hindi pa ho kasi kami pareho nakakapunta ng Tagaytay eh. Tapos, in early celebration po namin yung birthday niya.
Ang pamilya Cairo naman dumayo pa rito mula Leyte.
Hanggang New Year po sila dito. First time din nila. Actually, first time ko rin sa Picnic Grove. Wala lang, gusto kasi nila na malamig din kasi sa province kasi medyo mainit. So din nila medyo maganda yung klima. At the same time, yung Taal din talaga.
Sa dami ng mga namamasyal, punuan ang mga nipa hut at cottage dito sa Picnic Grove. Naglatag na nga ng banig at nagtayo ng tent sa damuhan ang ilang turista tulad ng pamilya Garcia. Tradisyon na raw nilang mag-celebrate ng New Year dito sa Tagaytay.
Pag bagong taon talaga, dito lagi kami at birthday ng kapatid ko. Mas masaya ho dito. Sama-sama na kami, malamig pang klima.
Patok din ang mga atraksyong Ferris wheel, zipline at horseback riding. Bukod sa Picnic Grove, marami pang pwedeng puntahan dito sa Tagaytay, gaya ng People's Park, Sky Ranch, Zoo at mga restaurant na nagsaserve ng ipinagmamalaki nilang bulalo. Noong Pasko, pumalo sa 360,000 ang mga nagbakasyon sa Tagaytay. Inaasahang ganyan din karami ang mga turistang pupunta rito sa bagong taon. Yun nga lang, walang fireworks display. Mahigpit kasing ipinagbabawal ang paggamit ng paputok.
Wala pong fireworks display sa Tagaytay kasi nakikiisa po kami sa panawagan ng DILG for the banning po ng ating paggamit ng fireworks and firecrackers. Bawal na bawal po, ma'am. Bukod po sa may ordinansa din po kami.
Jess, Nikki, sa mga aakyat pa lang dito sa Tagaytay, may paghandaan na nga yung matinding traffic, no? Kung mula ka sa Metro Manila, ang pinakamabilis na biyahe ay magmumula ka sa SLEX, e-exit ka niyan sa Mamplasan, dadaan ka dun sa Calax at pagkadaan dun sa Calax, lalabas ka sa Silang Interchange o sa Silang Aguinaldo Interchange. Jess, Nikki.
Sure naman kaming worth it ang traffic na yan. Maraming salamat, Faith Del Mundo. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.